Guys, ayan. Bro, may ano bro? Bata na manika, manika pero.
No?
Pero yan bro. Oh, Jesus name. Kukunin natin yan bro.
Huwag mong galawin.
Pero orasyonan natin yan bro.
Sabay-sabay natin tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.
Oh. Guys, guys. Guys. Ano yan? Bro. Bro. Doon banda. May narinig kayo guys. Bro. May ano dyan bro. May nagsasalita, maingay dyan. Wow. Guys. Wow. Yan bro. Tabi po, tabi po. Tabi po. Bro. Tabi, tabi. Wow. Umuulan na bro. Guys, maingay talaga doon mga kabady. So, nandun si Rams. Tsaka si Smoke. Oh, mabigat dito banda bro. Bro, bro. Guys, guys. Bro, tingnan ito bro. Guys, ayan. Bro, may ano bro?
Ha?
Bata na manika, manika pero.
Ano, ano?
Pero yan bro. Wow, Jesus name.
Parang ano?
Kukunin natin yan bro.
Huwag mong galawin.
Pero orasyonan natin yan bro.
Parang laruan ng mangkukulam.
Klaseng laro bro. Oh, ano yun bro? Bro, tingnan mo bro.
Ayan.
Sa may ulo niya, may
Parang ano?
la.
Parang laruan ng ano? Mangkukulam.
Akala siya ko bro. May parang nagkaan bro.
Oh.
Kasi dito talaga sa ulo niya.
Ulo ang punteriya.
Oh.
Wow.
Jesus. Wow. Oh? May ano talaga dito bro ba? Bro?
Itong lugar na ito mga idol. Hindi na maano
So ayun guys, no? Kung may nakita kayo sa video, yung mga third eye dyan mga kabady, sigurado makita nyo ito mga kabady. Dahil napaka bigat dito guys, na dito na banda mga kabady. Ayun. Ah, mana bro?
Pero pusa bigla na lang sumulpot.
Uy.
Saan? Mabait naman. Sa tingin ko parang mabait naman.
Bro, may nakita akong manika-manika doon bro. Parang ano ng bata bro, parang
Tingin ko parang mabait naman.
laruan. May manika doon bro. Sabog yung ulo.
Tingin ko mabait naman ito.
Wow. Jesus niyo. Oh. Bro, parang may tao dyan bro. Parang may tao dyan oh.
Ha?
Eh, ano na nagsasalita?
Saan? Kanina pa ako may narinig dyan.
Jesus.
Parang may nagsasalita.
Parang pinaglaruan tayo dito.
Ha?
Ha?
Parang pinaglaruan tayo dito.
Kaya nga.
Kanina lang bro, oh. May nakita akong nakaitim dyan ngayon. Guys, dyan yun. Mga kabre. Tingnan niyo po yung sa upload ko mga kabre, no?
Tara bro, tara bro.
Yung first upload ko.
Ano, dito tayo. Wala naman yung matanda.
Oh, yun, oh. May nakaitim dyan. So ngayon, wala na.
Ayan. Ayan mga lods, no?
Wow, Jesus na.
Oo.
Balikan natin to bro.
Oo. Balikan na natin. Umalis kasi ang matanda.
Titingnan na natin dito bro. Mukhang uulan na bro.
Kaya mga lods.
Ayan guys.
Balikan namin to guys. So, hope nyo tayo guys, no? Na pagbabalik namin dito.
So talagang nakakatindig balahibo dyan mga kabre. Imposible naman yung matanda maglinis dyan sa baba.
Kaya mismo
No, talagang binabalutan talaga ng matanda oh.
pangyayari dito guys.
Ayan guys, no?
So, yun guys, no?
Hindi naman oh.
Maraming salamat sa inyo guys. Huwag kalimutan guys.
Hindi naman daw nananakit mga kabady. So talagang in-explore lang natin kung ano talaga yung totoo mga kabady.
Sa natin dito guys. Lahat ng
Ayun, tungkol po sa bahay nito kasi yung matanda medyo ay hindi na masyado makarinig mga kabady, no.
ay
Kung mapagsalita natin, no, mapag-usapan natin yung matanda.
kasama natin ngayon,
So medyo hindi na siya makakarinig.
huwag kalimutan link.
Comment lang po sa aming mga video at updated kayo sa aming mga innovation
So ngayon guys, no, parang ginawa na lang ng matanda, no, na parang
video guys. So see you guys sa amin guys, no.
sa ibang tao na lang yung sa baba. Lagyan pa niyang balot-balot, no.
So tulungan na po yan. Huwag kalimutan guys, subscribe my YouTube channel.
Nandun yung bahay niya sa baba talaga mga kabady. So talagang imposible talaga mga kabady kung dyan manggaling yung matanda na ayan, no, sobrang napaka ano doon mga kabady, no. So
Huwag kalimutan guys, Mads Videos.
talagang meron talagang nagmamayari din dito sa baba, ano, na hindi natin makikita.
Click the notification bell at
Yan, tabi-tabi po, tabi-tabi po.
yun guys, no? Maraming salamat sa inyo guys. Sana sa amin.
Ayan.
Babalikan natin itong kubo na ito guys. Hoping na tayo na sa ating pagbalik dito. Kausap namin yung matanda.
Babalikan lang natin to bro. Dito bro.
Maraming salamat sa inyo.
Ayan. So guys, no, ayan, malapit nang dumilim talaga mga kabady. Yung kapaligiran mga kabady. Oh. Ayan, babalikan natin to. Babalikan natin to bro. Kapag nandito yung matanda bro, para maano natin bro ba?
Balikan natin. Sa sana pagbalik natin dito is makausap natin yung matanda.
No? Makausap natin yung matanda bro. Ayan.
Siya mismo yung pagkwento.
So ayun guys, no, ayan, hindi natin nabutan yung matanda dito. So hoping guys, no, sa pagbalik namin dito na ayan, makausap natin, no, siya yung magkwento tungkol dito. Ano yan bro? Aso. Ayan. So alis na ba tayo bro? Ayan guys, no, uwi muna kami. Ayan. So babalik na lang tayo dito bro, pag ano na bro. Yung dadaanan din natin bro, no, sobrang napaka ano bro. Ayan guys, no, napakasukal dito. Mga kabady, no? Ayan. So dito man yung daanan bro, no?
Oh.
Parang naligaw-ligaw ako kunti ah. Kasi madilim na kasi guys. So babalikan na natin yung bahay na to. Ayan. Ayan. So sa pag-uwi namin guys, no, medyo malayo-layo, no.
So ayun lang mga kabady. Yan. Uuwi na kami. Okay, dahil malapit, dumilim na talaga as in, no? Gabi na ngayon. So ayun, maraming salamat po sa inyo lahat po dyan, no? Sana po magustuhan niyo pong video na to. Ayan, click nyo talaga yung all notification bell mga kabady. At saka syempre subscribe, no? Para updated po kayo sa mga videos po namin. Hindi lang ito mga kabady. Babalikan pa namin to para makausap natin yung matanda, no? Na may-ari dito guys, no? Para siya yung lahat magkwento tungkol dito sa bahay na to. So ayun, mayroon daw bata daw, no? Manggagaya ng mukha. So, ay, napakalayo talaga bro. So ayun guys, hanggang dito na mga kabady. God bless po.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng kababalaghan.